What's up mga salsweet? Okay, so ang pagbabalik, ano, medyo matagal-tagal din tayo hindi nakakapag-upload. So for today's video, ang gagawin natin is itetest natin yung battery life nito. Ito. Jisulife Ultra two. Okay, ayan, kung nakikita nyo. Susubukan natin yung battery life niya, no, kung talagang um, tumatagal ng twenty-five hours. Kasi yun yung nakalagay sa description. So, eh, ang gagawin natin is experimental lang ha. Saka hindi sponsorized tong video na to. Binili ko talaga to. So, Jisulife baka naman. <laughs> Hindi, joke lang. So, ano, susubukan natin ngayon yung tatag ng battery niya. Kung all goods ba or thumbs down. Okay? So, hindi sponsorized to at uh, gagawin din natin tong video na to for uh, experimental, hindi para siraan din si Jisulife, ano. Kasi wala naman tayong intention na ganun. So para alam lang din ng tao, saka para alam ko lang din kasi syempre binili ko to eh, magkano bili ko dito, di ba? Okay, so since pauwi na ako, shoutout ko muna yung mga tropa natin, sila Brian, Brian Umayam ng Marikina. Ayan, shoutout sa'yo. At kay uh, kay Wilfredo Magsino ng Lupang Arienda, Taytay. Uki ng ina, Los Angeles. <laughs> Tangina L A, no? Lupang Arienda. Ayan, shoutout doon sa mga mga kaibigang hindi marurunong mag-sorry. Okay, so kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please hit the subscription button and then pakialembang na rin yung notification bell para sa mga susunod na video is updated ka, okay? So nagmamadali na ako dahil mag-shoot tayo na ito at may, padarit, may parating na naman tayo galing sa L B C. So isa siyang ano, vintage hat. Ayan. So yung mga hats natin saka yung mga ibang item, jackets, eh siguro sa mga susunod na nating video, unahin lang muna natin to. Okay. Ito yung Salsweet, intro muna. So ayun na nga guys, no, good morning. At ngayon natin siya itetest, no, kung hanggang anong oras siya malolobat. Okay. So paandarin natin siya ng one hundred percent speed. Yan.
Para matest natin yung battery capacity kung hanggang kailan ang tagal nito. Okay? So ayan, i-turn on natin. At uumpisa na natin siya, no? Ayan, oh, ayan, oh. Kung kita nyo, one hundred siya. Ayan. Ba-battery kunat test natin siya. So ayan, one, one hundred natin siya. Mahaba-habang video to. Siguro, siguro ikakat-kat ko na lang or, oo tama, ikakat-kat ko na lang para hindi aksayado masyado sa battery. Ay, sa memory. Sorry. Ayan. So ayan, tetest na natin siya. Ira-run test natin siya hanggang mamaya. Okay? Hanggang sa maubos yung battery niya. Titingnan natin tong twenty-five hour extended battery life. Yan. And ayan. So, mga thirty-two natin siya siguro na umpisan or thirty-three yan, basta ganyan. Ito yung oras natin. Kita ba yung orasan? Kita naman. Okay. Yun. Okay, after an hour, tingnan natin. Maandar pa rin naman siya, pero tingnan natin yung battery. So, ayun, fourteen percent na lang yung battery niya.
Parang hindi totoo ah.
Okay, so alam na natin na hindi tatagal talaga. Yung, ano, matagal naman yung isang oras, pero yun, nakita na natin kung ano yung capacity nung battery niya, no?
Hindi totoo yan.
Ayan. So, ayan, isang oras pa lang yung nakakalipas. fourteen percent na lang siya. So, ano, isasagad pa ba natin? Which is, alam naman na natin yung kalalabasan.
Siguro, ano, um, tatagal siya kung naka number one to five lang. Ngayon, maaabot niya siguro yung uh, twenty hours or wala pa. Siguro mga siguro mga tuloy-tuloy na ano, ah, one to five, maaabot niya yung uh, fifteen hours to eighteen hours ng one lang yung ano niya, one lang yung speed niya hanggang five. Ayan. Pero kung ganito, ayan, wala pa isang oras.
Hindi, wow.
Oh. Pero, ayan, siguro kahit hindi na natin isagad, alam na natin ang kalalabasan. Okay. So, ayun siya. Ayun yung test na ginawa natin sa kanya ngayon. After isang oras, ayan na, ayan na lang yung battery niya. Ayan. Tingnan natin. Tingnan natin ulit. O, ayan, thirteen percent. Ayan siya. Naka number one lang yan.
Ako wag mo rin lolokohin, ha?
Ayan, thirteen percent. Kung nakikita niyo. So, alam na natin na hindi siya tatagal. Siguro kung nakaganyan, naka, ayan, five. Ayan, sigurado tatagal yan. Pero kung naka one hundred siya, ayan, isang oras lang mahigit ang aabutin. Okay, so eto na yung ginawa nating test para sa kanya. Ayan. Ito na yung kinalabasan ng test na ginawa natin sa kanya. So, sa next video siguro, sa next video, testingin naman natin yung charging ano niya, capacity. Kung yung one hundred percent niya is kung makakapuno ng cellphone. Okay? Alright, so yeah, eto na. Hanggang dito na lang siguro. Um, Tito nyo Salsweet, so signing off. Alam na natin yung kalalabasan. Alright. Alright, so ayan. Ay, may nakalimutan ako.
Talagang may pagkatanga ito.
Sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating channel, please hit the subscription button and then pakialembang na rin yung notification bell para sa mga susunod nating videos is updated kayo. Okay? I-test din natin kasi yung um, charging ano neto capacity, kung ilang oras makakapuno ng cellphone at ilang cellphone ang kaya niyang punuin. Okay? So, ayan. Tito nyo Salsweet, signing off.